Pasok na naman. Magsugod na sa tagkubkob ugma. Deng. Kubkob na punta, Deng. Isang linggong kubkob. Pag sweldo, isa ra pud ka adlaw. Deng. Pag sweldo, isa ra pud ka adlaw.
Ay.
Isang linggong kubkob, isa ra ka adlaw ang gasto.
Mas maayo kay itong buntag pa kanang isa ka adlaw ra trabaho. Kaya unong kaadlaw sweldo.
Mao na diha ron.
Unong kaadlaw sweldo, isa ka adlaw yung trabaho.
Sugod na pud tag kubkob ani ugma. Abot og sweldo, pamaol ra gyud ang nabilin.
Ang ato naging katkat ano bilin.
<laughs> Pamaol ra ang naiwan sa sahod. Okay ra na, bisag pamaol ra. Ding no.
Ha?
Okay ra na, bahalag pamaol ra na maiwan.
Ano? Ano gid na basta buhi lang.
Basta kay makapalit pag parcel. <laughs> Ding. Basta kay maka-order pag palagsag parcel, okay ra. <laughs> Mao bitaw ni akong kamot, ako na ginipungan-pungan sa parcel, di na yawa. <laughs> Di na magpatunto kay <laughs> wa nabilin sa ako bisag piso.
Parcel, parcel mura ra gyud mura ra gyud pa scatter.
Mura ra nang scatter gyapon, buang na. Mao bitaw di na gyud ko moadto sa Shopee kay mag makakita kog Shopee. Dayon man dayon kog kuan. Eh, bawas-bawasan sa nato ning kamot nato kuan. Pindot kay.
Bawas-bawasan diay.
Nya, may ra ba jud og sakto ang mapalit nga mailad ra pirmi. Nya di man gihapon madala, mo sige ra man gihapon.
Ano.
Sige ra gihapon. Parcel pa more. Isa ka duha ka Domingong kayod ipalit rag parcel. <laughs> Ipalit rag parcel.
Sayo-sayo na putag mataan ni ugma. Back to normal na pud ta ni. Sayo-sayo na sad ta, alas tres pa lang mata na, murag mga wakwak ba.
Hala. Taga Malaybalay.
Murag wakwak guys, sayog mata.
Taga Malaybalay gipatay iyang ginikanan ug iyang mga igsoon.
Oh, yan nga yung sinasabi ko sa'yo, yung buong pamilya.
Malaybalay.
Thank you for watching, guys. God bless everyone.